Ang inflation rate sa naturang rehiyon patuloy pa rin bumababa sa kabila po yan ng pagsasaayos doon sa San Juanico Bridge. May update po dyan ng Bombo Radyo Tacloban.
Sa patuloy na pagsasaayos ng San Juanico Bridge at mga pumapasok na mga bagyo sa bansa, patuloy rin bumaba ang inflation rate sa Region 8. Sa inilabas na bagong datos ng Philippine Statistics Authority Eastern Visayas kaugnay sa inflation rate mula 4.4% noong July 2024 at ngayong July 2025 naman ay bumaba ito ng negative 0.2%. Ayon sa PSA Region 8, ang food and non-alcoholic beverages ang malaking kontributor sa pagbaba na may 203.3% at transport naman na mayroon namang 86.7% share. Samantala, ang probinsya ng Biliran ang may mas mababang inflation rate na may negative 1.1% nitong July 2025 kumpara noong July 2024 na may 6.1%, dahil ang mga supply ng agricultural products umano doon ay hindi naman gaano naapektuhan ng San Juanico Bridge. Isa umano sa mga nakatulong ay ang pagbibigay ng agarang tulong ng gobyerno gaya ng libreng sakay sa mga truck na nagdadala ng supply sa Leyte at Samar. Sa naging sagot naman ng DTI sa Bombo Radyo Tacloban kung ano ang hakbang na kanilang ginagawa, ito'y tumugon na patuloy umano nilang babantayan ang presyo ng Eastern Visayas katuwang ang Department of Agriculture. Nasa fifth lowest inflation rate naman ang Eastern Visayas sa lahat ng rehiyon sa bansa.
And then October, it's negative 1.4. Then after that, ngayon ang positive natin ngayon is negative 0.2%. Akala natin, wala bang effect yung problem natin sa San Juanico? Actually, in some commodities mayroon. Kaso lang, nabawi siya in other commodities which are heavily weighted. Aside sa libreng sakay sa mga tao na tumatawid sa San Juanico, mayroon ding libreng sakay for the commodity.
Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.